Opo.
Wala nang bawas.
Nag-iisa na yan. Kinuha na yung isa. Thrift sagad na po yan.
Um, sagad na.
Opo. four hundred dapat yan, kuya. Para sa inyo, three fifty na lang.
Hindi nga.
Kasi yung gwapo nyo kasi.
Sige.
Uy! Totoo naman!
Ayan na.
Di ba may asawa kayo, kuya? Oo. Oh. Malamang kumuha nga ng Ala!
Naka-vlog ka pa.
Bigyan naman na sa amin yan.
What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw, araw ng Martes, at gusto ko lang magpasalamat sa mga greetings nyo sa akin sa Facebook, dito sa YouTube. Thank you, thank you so much sa pag-greet sa aking kaarawan kahapon. Kahit hindi ako nakapaghanda, okay lang yan mga Kanoypi. Ang importante, uh, masaya. Nakasama ko yung pamilya ko, di ba? So, nandito si Baby Erica, nasa loob. Gising na siya. Nasa na siya? Ayan oh. Kumusta na ang baby ko? Ang baby Erica, no? Mm. Ay! <laughs> Ayos. Medyo maayos na rin siya mga Kanoypi. Ayan. Baby, baby, no? <laughs> Ayan. Iwan na natin. At lalabas pa ako. Mamamasada na ako mga Kanoypi. Pero kukuha muna ako ng tubig dito sa ref. Walang available. Ayan. Okay mga Kanoypi. Tara. Labas na tayo. Anong oras na? Alas sais diyes na ata o six twenty na ng umaga. Palabas pa lang ako. Nag-upload pa kasi ako ng video mga Kanoypi. Nagpakain din ng mga sisiw. Yung malalaki, mamaya na lang ako magpapakain. <laughs> So, samahan nyo na naman ako ngayong araw na mamasada. Kahapon, di na ako nakalabas nung ano, umuwi ako ng tanghali dyan sa bahay. Let's go, let's go! Sarado muna natin tong gate. As usual. Punta tayo ng ano mga Kanoypi, ng Centrum. Papagas tayo.
Yes, sir.
Full tank, unleaded. Merienda ko pa.
Unleaded, sir. Pambigat, sir. Wala, hindi na gumagana eh.
Ha?
Maaga pasok eh, alas kwatro.
Alas kwatro. Dapat may baon.
Kaya nga, sir.
fifty-six ninety.
Tumaas na, sir.
Tumaas na.
Kahapon, ano yan, fifty-five. Tumaas ng one point two zero.
Sayang, naggas na lang sana ako kahapon ah.
Oo, sir.
three hundred thirty-seven mga kanoypi, five point nine three liters. Yung presyo ngayon ng gas ng unleaded, fifty-six point nine zero. Yan yung presyohan ngayon. Alright, at least kahit papano, full tank na naman si Mia. Yan. Sana walang tricycle dyan sa loob. Sir, morning sir. Dalawa na agad. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Bali sa Central to. Central. Ha? Ay, second gate.
Second gate ng Central. Thank you. Sana pamasahe niya? Ito na. Ayan, kumita tayo ng one hundred mga kanoypi sa unang biyahe natin. Alright. Hanap na naman tayo ng panibagong pasahero. Saan tayo, madam?
Sa may ano po. Sa ano din? Basta papapit po sa bayan, sa may Adesa po.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung tatlong pasaheros ulit. Hindi ko na na-videoan yung dalawa. Ayan. Naibaba natin sa Saint Andre yung isa. Yung isa sa munisipyo. Yung isa dito sa ano, sa may U C U. Alright. Traffic na mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Kakalis lang nung isang tricycle na nasundan ko. Yan. Pasahero ulit. Saan natin?
Diyan po sa Purok singko lang. Ay, kwatro.
Quatro. Wala na kaya dyan?
Kaya baka sumabay yung mga kaibigan ko.
Ah, okay. Buti sinabi mo. Ayan si Sherilyn.
Ha?
Sa seven eleven, kuya.
Sige. Dito.
Kailangan ko ng
Ano I P? Naibaba na natin yung mga kandidato. S K candidate. Ayos, hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, another pasahero na naman. Saan tayo ate?
Central.
Central.
Oo, sa Lazada.
Ah, second gate.
Oo. Pwedeng ano, saglit lang naman ako yan. Tayo mo ako.
Ah, sige.
Pasok na lang natin.
Ah, sige ate.
Pasok ba dito?
Dito ate. Ay.
Saglit lang, ne.
Ah, sige ate.
Ayan mga kanoypi. Pauwi muna ako at nagugutom na yung tiyan ko. Bale, bumili nga pala ako kanina ng ano, ng pagkain ng manok, mais, karne ng baboy, tapos yung wipes ni Baby Erica. Ayan. Okay. Kain muna ako tapos syempre, trabaho muna tayo sa aking mga alagang manok dito. Ayos na. Nakapagtrabaho na ako dyan sa aking mga manukan. Ayos na rin yung aking tiyan. Busog na. <laughs> Alas diyes trenta na ng umaga. Yan. Labas na naman tayo. Para mamasada ulit. Sana makarami pa tayo. Ayan mga kanoypi. Hahanapan ko nga ng duyan si Baby MYKA. Magkano yung duyan nyo?
Tumayo ka, hayop!
Ganda na.
Ina mo!
three fifty to?
Opo.
Wala nang bawas.
Nag-iisa na yan. Kinuha na yung isa.
Um, sagad na.
Sagad na po yun. Opo. four hundred dapat yan, kuya. Para sa inyo, three fifty na lang.
Hindi nga.
Kasi yung gwapo nyo kasi.
Sige.
Uy! O, totoo naman!
Yan na.
Di ba may asawa kayo, kuya? Oo. Oh. Malamang kumuha nga ng
Naka-vlog ka pa.
Ano?
ano.
Bigyan mo na sa amin yan. Yung sa amin na lang ibenta namin.
Ala, naka-video tayo. Naka-video ka.
Hoy! Yung sa amin na lang ibenta.
Totoo nga, kuya! Ka talaga naka-video ka.
Oo nga.
Hoy!
Sayot ka kasi, tanga.
<laughs>
Hoy! Jessica!
Anong pangalan niya sa kuya? Hoy, akin na yan!
Yung sa amin na lang ibenta namin kasi three hundred lang kami.
Wala! Doon ka na! Wala!
Ano no?
Wala! Wala! Doon na!
Saan na yung pero?
Oh. Ano di ba, be? Ano di ba? Dito siya pumunta eh. Anong magagawa mo?
Wala kang magagawa kami. Kuya, punta ka na doon.
Pinili.
Huwag na mo muna kunin yan.
Wala! Kami ang pinili!
Doon ka na sa kabilang pwesto namin.
Hoy! Wala kang tanga! Shoo! Shoo!
Mas maganda yun, kuya.
Shoo! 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 Shoo!
Ah,
Wala ka dyan.
Nilo lang nandun.
blue lang?
Eh, babae yung anak mo. Maganda yan.
Kaya nga, ito na lang. three hundred.
Ah!
Pindi nyo nandun, kuya.
Humihit ka na! Humihit ka na! Tanga ipal!
Pindi nyo nandun,
Paihit!
three hundred lang, no?
kuya. Oo, oh, three hundred lang sa amin.
Pareho lang!
O, di three hundred lang to.
three fifty, kuya!
<laughs> Hindi, joke lang.
Tingnan mo, tinatawanan ka niya.
three fifty yan, kuya. four hundred nga sa amin eh.
Naka-vlog pa kayo eh.
Ala! Kuya, anong pangalan mo? Naka-vlog daw siya, oh.
Oo nga, umiilaw.
Oo.
Oo.
Ala, si kuya.
Ala!
Shout out na kayo.
Shout out ka Anong pangalan mo, kuya?
NOYPI VLOG.
Ha?
NOYPI VLOG.
Noypi? Panoodin ko nga yan.
nine P vlog?
Oo. That's it na.
Meron kayong F B page?
Uy, may, alam mo, mayroon palang vlogger na pumunta dito.
Meron kaso bibira ko nag-upload doon. Sa YouTube. Anong pangalan mo? Dito kayo, against the light. <laughs>
Tao, dito kayo.
Hindi na, tama ka mama. Mag-budget pa yan.
Oh. Dapat may discount ako dito eh.
Mo na lang, kuya.
Ah, sige. Thank you, thank you.
Kuya,
Ha? NOYPI VLOG nga. Oh. So ayan, bumili tayo dito ng ano, ng duyan ng bata mga kanoypi. Mas mura pa. Ito ni sir.
Thank you, idol. Balin dua, ta dua te ka. Ah, thank you.
Thank you.
Thank you, boss.
Thank you, thank you. Anya, naga niya sir.
Love Joy Ildefonso, sir.
Shout out.
Shout out sa taga Makalong.
<laughs> Yan.
Ito.
<laughs> Thank you sir, thank you.
Thank you, bye.
Ayan mga kanoypi, nakita tayo. Gustong humingi ng sticker, binalikan na lang natin. Ayun yung bagas. Ayan mga kanoypi, kinuha ko muna yung bigas. At yung isang tricycle driver, bibigay ko sa kanya. Bali kanina sanang umaga to, nakalimutan ko lang eh. <laughs> Nandiyan na, buti nakasalubong ko siya. Bigay natin sa kanya, kay Doray. Yan. Hoy. Oh. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Nung pag-uwi ko galing nagsakada ng mga soft drinks. Naiwan tong GoPro <laughs> mga kanoypi. Ayan, kakauwi ko lang galing nagpasada. So ito naman na yung nabili ko. Uh, hotdog, pang almusal, mantika, tapos brown sugar para sa kape. Ayan, yan lang yung nabili ko. Yung panggabihan naming ulam, meron pa naman na ano, natira dun sa ano, sa tawag nun, sa ulam namin kaninang tanghali. So ayan, lagay ko muna sa rep tong ano, hotdog. Kakauwi-uwi ko lang mga kanoypi. So ganun lang yon na mag-incubate ng itlog mga kanoypi. Hopefully na may naturo ko din sa inyo yung ano, yung ginagawa ko. Nandito si Baby MYKA. Ayan, naglalaro sila ni Missus sa ano, sa upuan. Kakatapos lang niya na napalitan. Hello, bibe.
Hello, MYKA MYKA. Yan. Hindi na ano, ma. Hindi na umiiyak sa ano, sa tusok niya.
Hindi na.
Ayos na. Ang bilis no, ang lakas talaga ng bibi ko, no. Ang bibi. Hey. <laughs>
Hmm. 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 Hmm.
Ang galing, no.
Hey, kami.
Ngiti ka nga, ngiti. Ngiti.
Ngiti daw na, ngiti-ngiti na.
Ngiti na na, ngiti.
Ngiti-ngiti na yung bibi.
Ngiti na, bibi.
<laughs> Ngiti-ngiti na yung bibi.
<laughs>
Ngiti-ngiti na. Okay.
Ayaw.
Ay, nang tinitingnan niya yung camera.
<laughs> Minsan, ngiti ng ngiti yon mga kanoypi. Kahit natutulog siya, ngumingiti. Kaya nakaka, ano, na, ano, alagaan. So, wala na namang shoutout ngayon mga kanoypi dahil tawag nun, na busy si Missus Sumasakit kanina yung ulo niya. Kaya nakita nyo naman na nakasalamin. Sobrang puyat siguro yan mga kanoypi, kaya nagkaganon. At babawi na lang sa mga susunod na araw, no. Sana huwag kayong magtampo sa akin dahil hindi madalas yung pag-shoutout sa mga pangalan nyo. Sobrang busy din. Kaya sana maunawaan nyo din. Kaya humihingi ako ng pasensya sa inyo. So dito ko muna tatapusin na naman ang video vlog. Maraming maraming salamat sa suporta palagi, lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat. So stay safe lagi. I love you all and peace out.